So ayan, good morning guys. Pasok na naman tayo. So ayan, dito na muna tayo dadaan kasi anong oras na. Baka mali tayo sa trabaho. So ayun, ah, uh, magandang araw po sa inyong lahat. So ang ganda ng panahon natin ngayon. So ayun, sa lahat ng ano, mga papasok sa trabaho. So kung saan man kayo papunta, uh, doble ingat po sa ating lahat. So yun, lalong lalo na sa mga nagda-drive na kagaya ko. So doble ingat po tayo sa kalsada. So ayun, nadaan tayo dito kila Kuya Ben. Shoutout kay Kuya Ben. Or mas kilala nila sa tawag na Sir Sir Ben. Dahil teacher siya sa Gonzalvo. At the same time, nagugupit din siya ng buhok. <laughs> Actually, siya yung nagugupit sa atin ng buhok. So ayun, shoutout sa'yo Kuya Ben. <laughs> Ako, nakasunod pa tayo sa truck ng basura. So kailangan natin yung unahan. So ayun, kailangan natin umovertake ng alanganin kasi ang baho ng basura. Ang hirap talaga. <laughs> Napakahirap. Maliit yung signal light ni Kuya. Ayun, kapag may mga ganun na top down or tricycle, no. So, tingnan yung maigi kasi may mga signal light sila na maliliit lang kasi hindi na functional yung malalaking signal light nila. So, wag din kayo magti-tailgate kasi baka mabulaga din kayo. Kasi ang alam nila, gumagana yung ginawa nilang signal light. Alam din nila na nakita mo yun. Mas maganda kung meron pa rin tayong distansya katulad nito. Para ano mang mangyari, aware ka. Example, kung bigla man silang lumiko na hindi nag-signal light, at least ano, uh, ma-anticipate mo agad yung gagawin nila.
So yun dun pala sa ano, mga nagpapa-shoutout. So hindi ko kayo lahat maaalala. So ang gagawin ko na lang, uh, i-flash ko na lang yung ano, yung profile nyo dito sa kalagitnaan ng video. So i-check nyo na lang, no. Hindi ko kasi kayo lahat maaalala, yan dami nyo nagko-comment. <laughs> Nagko-comment at nagpapa-shoutout. Medyo mabagal si kuya, unahan natin. So yun, tapos ano, uh, sa isang araw or kapag may free time tayo, silipin natin yung ano, yung mga reblocking dun sa kabila. Kasi halos lahat ng sasakyan dun na sa baba dumadaan eh. Pwede na lang sa truck at saka sa bus. So yun, malapit na tayo sa opisina. So yun, pasalamatan ko lang po yung lahat na nag-share, nagla-like at nagpa-follow sa ating ano, Facebook page. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo. So yun, hanggang dito lang po muna yung video natin. Uh, see you sa next vlog.